Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Trending Collection. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. At pakihit na rin ang notification bell para po updated kayo sa aking mga bagong video na ina-upload. Thank you guys! Ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung mag-impok. Para pagka nagigipit, may madudukot. So guys, ako talaga bata pa lang. Share ko sa inyo guys. Bata pa lang kasi ako talaga mahilig na ako mag-impok. Yung mag-iipon ng pera, ganyan. Minsan nga noon, naalala ko kahit na yung kawayan, bubutasan ko yan. Gagawin ko ng arkansya yan. Iniipon ako. Yung baon ko, hindi ko inuubos lahat yun. Talagang nagtitira ako para may maipon. Yan kasi yung ano ko ba, mula bata pa nakagisnan ko na yan hanggang ngayon. Kasi alam nyo guys, naranasan ko kasi yung walang wala. As in walang wala. Tapos wala kang mahinga ng tulong. Meron ka mang lapitan pero hindi ka naman tutulungan. So masama lang ang loob mo. Talagang nasanay ako sa ano, sa lahat ng mga nahawakan ko pera, kung ano man meron ako, talagang galing yun sa aking pawis sa pagtatrabaho ng sagad-sagad. Share ko lang sa inyo na dapat talaga magtatabi tayo kasi pagka nangailangan talaga tayo, kailangan, kailangan bata natin, tas wala kang mahiraman, tapos wala ka talaga malalapitan. Ewan ko nga, kahit nga ako eh, kahit na may tubo na wala pa rin <laughs> sa aking magpautang. <laughs> Naalala ko yun eh. <laughs> Nangutang ako. Alam mo yung ilan yung ilang beses, ilan yung nilapitan ko. Alam mo sabi, ay nako, di kami naniniwala sa'yo. Kasi ikaw pa mawawala ng pera. Ganyan, ganyan, ganito, ganito. Kasi nga alam nila nag-O F W ko. Sabi ko, sige na, peramin mo na ako. Ako kasi hindi ako talaga palautang, hindi ako mahilig manghiram, ganyan. Talagang, pagka, lum-, talagang pag ako lumalapit talaga, totoo yun. Tapos pag ako hindi pa napagbigyan, talagang hanggang buhay pa ako, naalala ko lagi yung masama loob ko noon. Yung lalo natatanggihan ka, yung humingi ka ng tulong, tapos di ka natulungan.
Matik yan, hindi na yung mawawala sa akin. Meron kasi ugali ko na makimkim, yung matandain ba. Even na wala na, wala na sa akin yung pero once na naalala ko yun, nagpa-flashback lahat-lahat. To, talagang sikap talaga ako. Even, even nung ano, maliliit pa yung mga anak ko, biruin mo yun, hindi biro yung maging single, single mother ka. Ilan yun? Apat yun. Yung panganay ko nga nun, eh, tatlong taon lang. Sunod-sunod yun, tas buntis pa ako. Wala, wala akong matandaan na talagang tumulong or nahingaan ko talaga ng tulong. Talagang ano, nung time na yun eh, doon ako, doon ko naranasan na sumali sa grupo-grupo na utangan. Yung mga lending, yan kasi yung uso nun, yung lending. Yung utang ng isa, utang ng lahat. So, yung una nga, wala sa akin magtiwala. Kasi nga eh, alam nila buntis ako. Tatlong maliliit ko, sunod-sunod na anak. So, naririnig ko yung mga bulungan ng mga kasali doon. Hindi ko na mention kung sino yun. Naririnig ko. Sabi doon sa pinaka-leader namin, sasali mo yan? Saan niya kukuha ng pambayad? Wala naman niyang asawa. Tas buntis pa. Tas tatlong maliliit na anak niyan. Sabi niya, baka magpasaway lang yan. Magpasakit ng ulo. So ako, nahiya ako talaga kasi first time ko talaga sumali sa ganun. First time ko nga rin makisalamuha sa mga tao na ganun. Kasi ako, nasa loob lang talaga ako ng bahay. Hindi ako lumalabas. Ganyan. So, nun ngang, nung ngang maging solo parents na ako, ayun, doon ko talaga nun, kailangan ko lumaban, hindi para sa akin, para na yun sa mga bata. So, so may pinag, pinagkatiwalaan ako isang beses. Tapos nung unang, una, pangalawa, pangatlong hulugan, yung mga taong nagsabi sa akin na hindi ako makakabayad, sila pala yung mga pasakit ng ulo. Talagang nakikita ko yung aming leader eh, saan-saan mahanap ng pampaluwal, ganito kasi utang ng isa, utang ng lahat. So ako naman talaga, pagdating ng hulog ko, nakaready na yan. Kasi syempre, obligasyon ko yun eh. Kasi pagka nangutang ka talaga, obligasyon mo yung bayaran. Hindi yung pagkautang mo, ti, bahala na. Syempre, isipin mo rin yung mga, mga kasamahan mo, yung obligasyon mo. So, Nang matapos na yung ano na yung terms na yon, alam nyo guys, kahit na hindi ko na sabihin na pasali, nakalista na talaga automatic yung pangalan ko. So, syempre, nasubukan ka na kasi ng tao eh. So, alam nila na may isa kang salita. So, ganun lagi yung setup. Tuwing magre-renew, magre-renew, automatic nilalagay ang pangalan ko. Yun naman pera na nire-renew ko, guys. Ang ginagawa ko dyan, yung unang renew ko kasi bumili ko ng second hand na makina, yung dipadjak. Tapos, hindi ko alam bakit napunta ako dun sa Baliwag. Factory yun ng mga damit eh. Doon ako bumibili ng mga kilo-kilong mga retaso. two hundred kilo, three hundred kilo. Inaano ko yan sa jeep. Papara talaga ako nun. Parang pakyaw ba. So, diretso ako sa amin. Layo din kasi yung Baliwag to Bunsuran second. So, yan. Tapos, pag naikwento ko na yung buhay ko dun sa driver, <laughs> sabi nila, kawawa ka naman. So, nabibigyan pa nga ako ng discount kasi ang sipag ko raw. So, sa akin naman, ganun ang ginawa ko. Para yung pera na inutang ko, talagang may, may pupuntahan. So, yun ang ginawa ko. Yung mga retaso na binili ko, ginagawa ko yung basahan ng jeep, yung bilog. Tapos, pagkatahi ko, binabagsak ko sa balagtas. Tapos, pag malalaki naman yung tela, ginagawa ko yung mga short ng bata, t-shirt ng bata, tapos mga doormat, saka yung mga pot holders. Yan. Yan ang aking, ano naman, yung ginawang hanap buhay noon. Buwisit lang kasi yung mga binabagsakan ko ng basahan. Alam nyo ba yung konting pera na lang eh, na, naitinda niya nila yung basahan ko, no? Wala nga silang puhunan. Kumbaga, uh, pagkabenta nila ang bayad. So, naubos na nila yung basahan, naibenta na nila. Pero hindi pa nagbibigay sa akin ng payment. Eh ako kasi kailangan ko rin yun kasi nga, di ba nga may huhulugan ako every week. So, nag-vice versa ako. Kada renew ko, nagtayo pa ako ng tindahan. So, ayan. Kasi, kailangan talagang obligasyon eh. Tapos yung mga bata pa, no. Meron nga isang beses eh, yung aking anak na lalaki eh. Maliit pa lang. Bago pa natututo magsalita. Doon tumululuha ako eh. Sabi niya, hinila-hila niya yung damit ko. Mama, gutom na ako. Gutom na daw siya. Ay, pero nung time na yung kasi, hindi pa ako nakapamili ng bigas kasi tinatapos ko pa yung mga basahan para i-deliver ko. Tapos, meron akong malapit sa akin na nakita ko bumili naman ng bigas. So, pumunta ako. Pera muna nga ako pang saing kasi mamaya pa ako pupunta ng Balagtas. Ay, grabe, sama-sama na loob ko noon, no? Apakadamot.
Kabibili lang, kakikita ko lang, sabihan sa akin na wala, wala, wala kaming bigas, ganyan. Sabi ko, sige, okay lang. Kaya ang ginawa ko, bilis-bilis kong pinagtatali yung mga basahan kong paninda, dinala ko doon. Tapos namili na ako ng mga kailangan naming mag-ina, bigas, noodles, asukal, gatas, kape. Yan, hindi ko pinapawalan sa bahay yan kasi yung mga bata, kahit na ulam may gatas lang o kaya noodles, okay na yun. At least nakakaraos kami. Yung bigas, hindi na ako nagpakawala. Talagang lagi kaming meron yan. So, yun nga guys. Yun lang ang ano ko. Talaga dapat talaga mag-ipon tayo. Magtabi talaga tayo. Kasi pag once na nawalan ka at nangailangan ka ng pera, wala ka talaga malalapitan. Bihirang bihira talagang mayroong tutulong sa'yo. Yan ang aking bad experience na kasi